Po.
Eh, tapo lang.
Alin ho?
Yung hindi kinarga.
Ewan ko ho.
Ano yung kita sa ako? Hindi ko doon nilipag sa kay Tuto na yun. Ano ba? <laughs> Ay! Tama na! Tama! Ang pulit. Ah! Ay! Talaga naman. Ayoko kanina. Kay ano siguro yun?
Kaya na ho.
Yung kay Pasya.
Natanggal niyo na yung ngipin ni Davy?
Ha?
Hindi ne?
Ah.
Yung tanggal niyo na?
Ano yan?
Yung ngipin, yung sinabi ko sa inyong bunga.
Hindi mo ngipin. Yun ang ngipin pa.
Hindi, ito niyo may bawas na isa.
Tinapay. Wala, tinapay yun. Yung...
Tingnan niyo de, may bunga din yung isa. Katitingin lang namin, you know. May bunga.
Wala. Tinapay yung sinabi. Yung nakita mo, sabi mo bungi. Sinabi, tinapay yun.
Ay, may bunga si Davy.
Wala, nandun pa yung ano eh. Nandun, pati nga, pati yung mo.
Tingnan niyo yung gitna.
Wala, nandun na, oh.
Hindi, yung gitna.
Oh, nandun pa yung dalawa.
Tingnan niyo.
Sadyang wala yun. Ay, bastos talaga naman po. Ah, ay! <laughs> Ah! Ang